Hi guys! So samahan niyo ako ngayon na mag-ayos ng aking cabinet at ng table ko. So actually guys, hindi ko naisipang i-video to kaagad kasi hindi talaga ako nagpa-vlog dito sa school. Pero ayun nga, medyo free-free tayo ngayon at pauwian na lang din, kaya mag-video na lang ako ng naglilinis. So naalis ko na nga pala yung mga kahon ng mga papel-papel dyan. Actually yung ibang papel nga is nung last school year pa, kaya ngayon inalis ko na at iuwi ko na lang. Tapos meron ako nakita dito na plastic cover. So ito yung pinang-cover ko sa table na tira. Kaya ano, ilagay ko na lang din dito sa ano, cabinet ko. So ayan, natupian ng tagal-tagal kaya nirorolyo-rolyo ko para medyo umayos siya ng konti kasi lukot-lukot yan. Ayun guys, inalis ko na rin yung nasa tuktok. Pati yung mga nasa silong guys, inalis ko na rin kasi super kalat talaga guys. So, imbis na makapagtrabaho ng maayos, ang dami nating ano, iniisip. So, ito na nga yung table natin. O, simpleng-simple lang. Ito yung lalagyan ng laptop. Tapos, andyan yung printer, katabi na ng lalagyan ng ballpen, bigay ng Teacher's Day. Tapos, ayan, yung table natin, nandyan yung mga ibang reminders, contact details. Tapos, dito may sectioning, mga plato, awards, tapos mga DLL area, tapos lalagyan pa ng ibang folder. So, yun lang para mas matino at mas mabilis tayo makapagtrabaho. Thanks for watching guys. Happy weekend. Bye-bye.